Isang mapagpalang araw nga pala sa inyo, mga katropa pips, no? Ngayong araw na to, gusto ko lang i-share sa inyo yung ginawa kong sa aking MTB na gulong, kung paano natin patitibayan yung mga gulong natin kahit manipis na siya para maproteksyonan yung pinaka-inner tube niya. No, meron akong nabili sa online shopping na tinatawag nila anti-puncture, no? So itong items na to ang puro protection sa mga gulong natin sa pinaka-inner tube niya para hindi madaling mabutas, no? So gusto ko lang i-share sa inyo to dahil ginawa ko tong video na to para makatulong sa mga katulad kong mga rider na gumagamit ng mga bike o bisikleta o MTB, no. So itong items na to ay makakatulong para hindi tayo madaling mabutasan sa ating mga pagla-ride, no. Kahit nag long ride ka, magkakaroon ng protection yung pinaka inner tube ng mga gulong natin, no? So mura lang naman to, nabili ko siya sa online shopping, pinakamura lang yung aking pinili kasi nga yun lang ang pinaka-budget ko, no. So simulan natin tanggalin yung pinaka gulong sa rim ng ating MTB na yan, no. So buti lang meron tayong mga tools na nabili rin natin sa online shopping para kung paano natin tanggalin yung pinakagulong na yan. Kasi mas maganda talaga kung isa kang rider, meron kang mga tools na ginagamit para hindi ka na pupunta sa mga vulcanizing shop o mga bike shop para ipagawa yung pinaka bisikleta mo, no. So tinanggal ko muna yan yung pinakagulong na yan. Kung makikita nyo, medyo manipis na yung pinakagulong na yan. Tatanggalin natin siya sa pinaka-rim, no? Gamit yung ating mga tools, no? Pagkatanggal natin yan, syempre hiwalay natin yung pinaka-rim niya, no? So kunin natin yung pinaka-inner tube na yan. Etong inner tube na to, papalitan ko na rin to, mga katropa pips, no? Kasi nakailang vulcanize na rin na nagawa nito, no? Manipis na rin to at marami na rin takip-takip yung pinaka inner tube na yan. Kaya gagawin ko dyan, bumili na rin ako ng bago at papalitan ko na rin yan pag nilagay ko yung pinaka anti-puncture na bili natin sa online shopping, no. So ito yung items na nabili ko sa online shopping na anti-puncture na tinatawag nila. So makikita niyo yan. Ito yung magsisilbing magpapatibay sa ating mga gulong ng ating MTB, no. So ikakabit natin yan papasok sa pinakaloob ng pinakagulong natin. Siguraduhin lang natin na linisin muna natin yung pinakaloob ng pinakagulong natin bago natin siya ilagay yung pinaka anti-puncture niya. So makikita nyo manipis na yung pinakagulong ko at di pa ako nakakabili at wala pang budget. So ito muna yung budget na bili natin. Bali, yan yung pinaka anti-puncture na ikakabit natin sa pinakaloob ng ating gulong para maproteksyonan yung pinaka inner tube na ikakabit natin mamaya sa ating gulong, no. Tanggalin muna natin siya. So makikita nyo yung pinaka anti-puncture na yan, no? So hindi siya madaling mabutas sana ng mga ng mga maliliit na bagay. Kasi maliliit na bagay naman ang bumubutas sa ating gulong eh. No? Kaya yan, kabit natin siya paikot sa pinakagulong niya, mga katropa pips, no? Siguraduhin na natin siya makakabit na mabuti, mailalapat natin sa pinakagulong na talagang yun ang laging binubutas ng mga maliliit na parte na yan. Sa kabit natin siya mabuti sa pinaka loob ng ating pinakagulong, no? Simulan natin kabit siya paikot sa pinakagulong niya. Ilapat natin siya mabuti. So hindi naman madaling, hindi naman mahirap ikabit to kasi ilalapat mo lang naman to sa pinaka loob ng pinakagulong niya. So yan, lapat natin siya. At ito pala yung bagong inner tube na ikakabit natin sa pinakagulong natin, no? Bago na to, binili ko rin to last week, dumating to. So ito yung ilalagay natin, isasama natin dito sa pinaka anti-puncture niya para maproteksyonan siya at hindi dumiretso yung pinaka maliliit na bagay, matutulis na bagay sa pinaka inner tube niya. So ito yung items na nabili natin na inner tube na bago na ikakabit natin sa pinakagulong ng ating MTB. Bagong bago yan mga katropa pips, mga kapadyak. Makikita nyo bagong bago. Medyo pahanginan ko muna yan para pumorma yung gulong niya kasi mas maganda lagyan natin siya ng konting hangin para mailapat natin sa pinakagulong at makatulong yan dun sa paglalapat ng pinaka kinabit natin anti-puncture sa pinakagulong niya. So lagyan natin konting hangin yan. Pagkatapos natin lagyan ng konting hangin, siyempre ikabit natin sa pinakagulong para mailapat yung pinaka anti-puncture na yun sa pinakagulong niya. Ikabit natin siya mabuti doon. Lapat lang natin mabuti para maitulak niya yung pinaka anti-puncture sa pinaka loob ng ating gulong na kinabitan natin. Ano. So yan, lapat lang natin siya mabuti paikot para yung pinaka anti-puncture lumapat doon sa pinakagulong.
Pumasok.
Kasi syempre yan magpo-protection dun sa pinaka inner tube niya, yung anti-puncture na yan.
Ano, grabe, basang-basa ka.
So pagkalapat natin mabuti yan, kaya nilagyan natin ng konting hangin eh. Kasi pag walang konting hangin yan, hindi yan lalapat nun. Siyempre pagkatapos na ikabit natin sa pinaka-rim natin. Tingnan natin yung magiging resulta niyan. Hanapin natin yung lagayan ng yung pinakapito. So kabit natin dun sa pinakalagayan ng pito. Para pag kinabit natin, maayos ng pagkabit natin sa pinakagulong. Pagkatapos niya, ikabit na natin siya, paikot. Siguraduhin natin lalapat yung pinakagulong niya sa rim. Para pag pinanginan natin mamaya, siyempre maganda. Kailangan kasi lapat yan eh. Kaya maganda talaga meron kang mga tools na panglapat sa gulong natin. Para Madali lang yung trabahong mangyayari. Pag rider ka, dapat talaga may mga tools ka. So, dapat pag rider ka talagang bibili ka ng mga tools para madaling maikabit yung mga gulong o pag may nasiraan sa MTB mo, bisikleta mo, madali mo siya maayos, di ka na pupunta sa mga bike shop. So yan, kabit natin siya mabuti gamit yung ating tools. Madali lang naman yan.
Konti. Yung doon lang talaga doon.
Ganyan-ganyan lang naman yan eh.
Sa taas.
Siguraduhin mo lalapat siya sa pinaka-rim.
Sa taas lang. Yun.
Ganyan lang kadali yan.
Usog ko. Yan.
Yan o, lumapat na siya.
Kita. Kita na.
So, ikutin lang natin, siguraduhin natin na maikakabit natin yung pinakagulong sa pinaka-rim niya ng mabuti. Kasi mahirap pag di natin naikabit ng mabuti yan. So yan, yung kabila naman. Kung ganyan lang siya kadali, kapag may gamit ka, paikutin mo lang ng ganyan, lalapat na yung pinakagulong niya sa pinaka-rim. Yung gulong kong to, manipis na rin to. So, hindi pa ako nakakabili ng bago kasi nga wala pang budget. So, ito munang naisip kong paraan na i-share sa inyo kung paano natin patitibayin yung pinaka gulong ng ating bisikleta para hindi siya madaling mabutas ng mga maliliit na bagay, no? Hindi naman kasi malalaking pako magbubutas niyan, kasi madali mo maiwasan yung malalaking pako.
Ayan.
Yung maliliit na bagay, di mo maiwasan yan.
Ito.
Yan ang madaling na bumubutas sa gulong natin, mga maliliit na bagay na yan. So pagkatapos natin maikabit niya, siyempre bomba natin, no? Ito rin yung pambomba na bili ko sa online shopping, no? Medyo mura rin to kasi wala naman tayo pambiling mahal. So bumili ako dati, medyo na ito yung kapalit na binili ko na medyo mura lang din.
Ito yung
So bombay na natin, lagyan natin ng hangin yung pinakagulong natin. Tingnan natin kung kailangan yan maglapat yung pinakagulong. Siguraduhin natin na maglalapat siya. So tingnan natin kung okay ba yung pagkalapat ng gulong sa pinaka-rim natin.
Di kita. Yan.
Yung sigurado kung okay siya. Para walang lumobo. Kasi lolobo yung pinaka inner tube niyan kapag hindi natin na naikabit ng maayos yung gulong. Kaya siguraduhin natin naikabit siya ng maayos sa ating rim. At syempre, ilapat natin yung pinaka-pito niya. So, bombahin natin mabuti. Kasi minsan nagkakaproblema sa pito yan. Wala ngang butas sa mga gulong, pero yung pito naman sumisingaw. Kaya ayan, binobomba ko siya. Sinisigurado kong malalapatan ng tamang hangin yung ating gulong. Medyo matagal nga lang yan pag binomba natin kasi syempre maliit na pambomba lang naman gamit natin. So medyo para ka nag-e-exercise pag nagbobomba ka niyan. Kaya yan.
Medyo matagal. So ayun, nagka-problema sa pito, sumisingaw siya. So yung nangyari dyan yung pito, sumisingaw sa pito, kaya kumuha ko ng bagay na nabili ko rin sa ano, wala naman ako nabili na pang ano, kasama lang yan sa tools na itutulak ko lang yung pinakapito para lumapat do sa pinakaloob kasi sumisingaw siya eh. Kaya ginawa ko, tinutulak ko lang yung pinakapito. So, hindi pa ako nakabili ng tools na panghigpit sa pito eh. Kaya ginawa ko, tinutulak ko siya paloob, paikot yung pito para hindi sumingaw. So, yan ang ginagawa ko siya para hindi sumingaw kasi nagka-problema dyan. Sumisingaw yung pinakahangin sa pito. Hindi nakalapat dun sa pinaka ano niya. Kaya ginagawa, tinutulak ko. So, ayan, tinutulak ko siya para hindi lumabas yung hangin sa pinakapito. Ayan. Tinutulak ko siyang pag ganyan para kasi sumisingaw eh. Sumisingaw kasi yung hangin. Kaya ginawa ko, tinutulak ko siya paikot para humigpit siya konti dun sa pinakaloob ng ano niya, yung pinakapito na yan. Tinutulak ko dun bago ko hanginan uli. Kasi nasingaw siya eh. So, pagkatapos niyan, okay na siya. Para hindi siya sumingaw. So, nakikita nyo, no? Okay na okay na siya. So, ayan yung pinakagulong natin. Medyo magtitibay na yan kasi yan, lagyan natin na anti-puncture yung pinakagulong niya. So, makikita nyo, manipis na yan. Ayos naman yung pagkakalapat ng bawat gilid ng ating gulong sa ating rim. So, magandang bagay yan. So, ikakabit ko na siya sa MTB natin para magamit natin mamaya sa biyahe natin sa Panda. Maganda talaga may mga tools ka. So, ayan. Makakatulong yan sa gulong natin para hindi madaling mabutas yung pinaka inner tube natin, no? Kahit manipis na yung gamit nating gulong. So, ayan yung video na gusto kong share sa inyo na makakatulong sa ating mga gulong kahit manipis na siya para hindi madaling mabutas. So yun, maraming salamat sa inyo.